Yo! What's up mga katropa, mga ka-construction? Isang magandang araw sa ating lahat. Pagbati ng pag-ibig sa inyong lahat mga katropa, mga taga-subaybay, followers. Ayan. So, gusto ko lang i-feature itong video today, vlog. Kasi second time ko na po ito mga ka-construction na mag-drive dito sa Maynila, no? At the moment, dito po kami ngayon sa EDSA, no? So, going to Malabon po kami dahil meron kaming follow up na para sa ano nga namin, yung sa dental. So mga ka-construction, i-share ko lang sa inyo, second time ko pa lang dito magbiyahe sa Maynila, ano? Ito yung ano, parang traffic zone. So kailangan talagang gawin uh, para at least ma-practice at masanay ka rin dun sa mga crowded area ng mga sasakyan doon sa traffic zone. So second time ko na to. Uh, so experience natin medyo may konting kaba, but may awa ang Diyos na makauwi tayong ligtas gayon din sa ating pagpunta doon sa ating pupuntahan. So tingnan nyo, ito po yung EDSA going to S M North na, no? So yan, pakita mo yung view. So dito na kami sa landmark. Landmark. Ayun, landmark. Ito yung kahabaan na building na yan. Ayan. Ayan. Ah, pakita mo yung crowded area. Kasi nga second time ko pa lang dito sa Maynila ano travel o magbiyahe na ako ang nagda-drive. Ah, makita rin ng ating mga taga-subaybay na talagang kailangan bago ka sumabak dito sa ganitong area, dapat meron kang marunong ka na talaga mag-drive ng four wheels, no? Para iwas sa uh, disgrasya rin. So dito na kami, S M North na po ito mga katropa. After nun, Muñoz na, tapos Balintawak, Monumento. Doon na po kami iikot going to Malabon, doon sa aming doktor sa dental. So yan mga ka-construction, lapit na po kami.
Ayun. Kinabahan ako doon ah. <laughs> Swerving sana. Hindi ka nga, hindi pa natin master mga katropa yung ano, yung stoplight, yung mga sign-sign, no? So kaya medyo pagdating sa stoplight, baka ang napuntahan kong lane ay pa U-turn. Uh, swerving. Bagsak, multa, ticket. Pero ayun, nakasurvive na tayo dun sa stoplight. So going Muñoz na po tayo. Then after Balintawak, Monumento. So ayan, yun lang mga ka-construction, no? Maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating Facebook page, BAT'S T V. At pumunta rin po kayo doon sa ating YouTube channel na uh, BAT'S T V din po yung ating YouTube channel. So maraming salamat po. Huwag kalimutan i-share, i-like, and follow. So bye-bye! God bless!